Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ay tungkol sa latest survey ng Social Weather Stations o SWS tungkol naman sa party list. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. Ang 1987 Constitution of the Philippines ang siyang lumikha ng party list system. Mga kaibigan, noong March 3, 1995, ang Republic Act No. 7941 o yung Party List System Act ay nilagdaan bilang batas ni Pangulong Fidel V. Ramos. Itinakda ng batas na ang bawat partido na may 2% ng pambansang boto ay may karapatan ng isang upuan bawat isa at isang karagdagang upuan para sa bawat 2% ng boto pagkatapos ng unang 2%, hanggang ang isang partido ay may tatlong upuan. Tatlo ang kanilang representative. Nangangahulugan ng isang partido ay maaring tatlong pwesto, tatlong congressman na magkaroon ng kinatawan para sa Kamara kung ito ay makakuha ng lalampas na 6% ng pambansang boto. Sa ngayon, meron tayong 253 congressmen mula sa iba't ibang distrito at itinakda ng batas na dapat merong isang party list representative sa bawat apat na distrito. Kaya kung i-divide natin ang 253 ng apat, ang lalabas ay 63. Kaya meron tayong 63 na kinatawan mula sa party list. Mga kaibigan, ang SWS ay nagsagawa kamakailan ng survey tungkol sa voter preference for party list mula December 12 hanggang 18, 2024 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 2,097 na registered voters na may edad 18 pataas. 353 sa Metro Manila, 1,050 outside Metro Manila o sa Luzon, 353 sa Visayas, at 352 sa Mindanao. Ang mga pagtantiya ng lugar ay ibinase sa population projections ng PSA o Philippine Statistics Authority, medium population projections para makuha ng national estimates. Ang mga kasali sa survey ay tinanong ng ganito: Kung ang eleksyon ay gaganapin ngayon, sino ang pinakamalamang ninyong iboboto sa party list? Narito po ang listahan ng mga kandidato. Ang mga respondent o yung mga kasali sa survey ay binigyan ng listahan ng COMELEC na may 156 na party list na pangalan na mapagpipilian at ibinigay ng mga sinurvey ang kanilang sagot orally o yung sa salita, hindi sa pamamagitan ng pagsulat. At narito ang resulta sa nasabing survey. Ang 4Ps ay may nakuhang boto na 13.51%. Dahil dito, tatlo na ang congressman mula sa 4Ps ang may garantisadong pwesto sa House of Representatives. Dahil ayon sa batas, ang isang partido na makakuha ng 2% na boto ay may isang pwesto at every 2% after that ay isang pwesto na naman. Pero hindi sapat o hindi dapat lalampas sa tatlong pwesto o tatlong congressman mula sa isang party list. Pangalawa na may pinakamataas na nakuha ay ang ACT-CIS na may 5.63%. Habang pangatlo naman ang Senior Citizens na may 4.62. At ang Duterte Youth ay nakakuha ng pang-apat na pwesto dahil ito ay nakakuha ng 4.14%. Ang mga itong party list ay makakakuha ng dalawang garantisadong pwesto bawat isa sa kanila. At sila ay magrepresentante sa House of Representatives. Ang susunod na apat na partido na nakakuha ng tig-isang garantisadong pwesto sa Kamara naman na hindi bababa sa 2% na mga boto para sa party list ay ang Ako Bicol 3.56%, Tingog 2.86%, TGP 2.48%, at Uswag Ilonggo 2.20%. Ang mga ibang party list na kandidato ay nakakuha ng mas mababa sa 2% na inilaan na mga boto at ito ay Murang Kuryente Party List, One Pacman, FPJ Panday Bayanihan, Agimat, PBBM, Bayan Muna, Ako Bisaya, Kabataan, Buhay, ACT Teachers, AGAP, Edukasyon, Pamilyang Magsasaka, United Senior Citizens, One Rider PartyList, Gabriela Batang Quiapo, Malasakit Bayanihan, Abuno. Mga kaibigan, narito pa yung mga ibang mga kasama sa survey at ang kanilang mga nakuhang porsyento sa nasabing survey. Mga kaibigan, hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.